Bakit mahalaga ang support group sa emotion ng isang tao, lalo na sa mga nagtatrabaho abroad? Una, ito ay nagpapababa ng stress at pag-aalala. So, thirty to fifty percent pag mayroon kang support group ay mas mababa ang iyong stress at ang iyong pag-aalala. Dahil may umaalalay sa'yo sa iyong uh, trabaho at kung paano ka makakope dun sa kultura dun sa lugar na yon. Pangalawa, pinapababa nito ang depression at yung kalungkutan. forty percent na mas mababa na magkaroon o makakaranas ng depression ang isang taong mayroong support group dahil mayroon siyang mga taong nasasamahan, nawawala ang kanyang kalungkutan at yung pakiramdam ng nag-iisa. Pangatlo, higher job satisfaction and stability. twenty to thirty percent na mas mataas na nag-i-enjoy ang isang tao pag mayroon siyang support group, nag-i-enjoy siya sa kanyang trabaho, mas tumatagal siya sa kanyang trabaho. Pang-apat, better mental health. Ang support group, pag mayroon siyang problema, mayroon siyang napagsasabihan. So, yun ay tumutulong sa kanya kung paano makipag-deal sa mga struggles na kanyang nararanasan. At panlima, sense of belongingness and empowerment. Pag mayroon kang support group, mayroong nagpapalakas ng iyong kalooban. So, fifty percent ng mga tao na mayroong support group ay mas nagiging successful. Kawikaan twenty-seven ten, ang iyong sariling kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan. At huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Maigi ang kapwa na malapit kaysa kapatid na malayo.